So ngayong araw nandito tayo <laughs> ngayon sa pinagsama, no? So may pasahero tayo at uh, papuntang Makati. Ma'am, dito ba yung labas or dito?
Tuturo na lang sa iyo, kuya. Kuya, dahan-dahan lang ha.
Sige ma'am, kaso lang papunta C five ba yan, ma'am?
Ha?
C five?
Oo, C five palabas. Ito tuturo niya na C five.
Ah. Kasi dyan, dyan ako dumaan, medyo mahirap eh.
Umikot ka eh.
Oo.
Hindi yan, madali na yan. Paglabas mo taga kita, diretso na.
Oh, okay.
Highway na.
Sige nga. Grabe guys, ang dilim.
Kalayaan na.
So maganda ngayon ang panahon, no? At uh, walang ulan.
Sa harap mo ilagay ang bag mo.
Okay na, ma'am.
Palagay mo dyan sa ano niya, oh.
Basa ba yung buhok niyo, ma'am? Lagyan natin ng ano, uh, hair cap.
Yung iyong bag.
Yung bag niyo po. Uh, ha?
Nagbo-vlog kayo, kuya? Nagbo-vlog kayo?
Yes.
Vlogger pala si Jim eh.
Ah, vlogger pala yun, Jeff. Oh, papicture ka na.
Vlogger siya.
Vlogger pala dito. Kuya, dahan-dahan na.
Yes, ma'am. Papuntang Makati ito, no?
Oo. Sa kayo dadaan sa Kalayaan?
Uh, usually, pag nag-joyride po kayo, saan kayo nadaan?
Ay, di pa po ako nagjo-joyride
Kalayaan po dadaan.
Ah, first time ba o ngayon lang?
Opo, para madali. Kasi pag, pag, paglagtas mo ng Kalayaan, diretso na yun.
Ah, okay. Sige.
R C T.
Commute kasi ako papuntang Bayan.
<clears throat> Sige, sa Kalayaan na lang tayo.
Sinong vlogger yan?
Sige.
Kuya, sinong vlogger ka? Ang pangalan mo?
Kasundo Motovlog.
Ha?
Kasundo Motovlog.
Ah, kasi.
Helmet pa.
Kala ko nga ma'am, bugos eh, kasi medyo bundok-bundok na. <laughs> Rough road pa. Sabi ko patay, baka hindi pa makontak.
Ayos.
Tinatawagan kong number, <laughs> hindi makontak.
Ah, wala pa.
Okay na po. Sabi ko, baka. Ah, parang hirap pala ng daan dito, ma'am. <laughs> Hindi pa na semento. Na semento naman, pero rough road pa rin. Ah, dito yan, dito. Diretso lang.
Nag-aaway sila
Ayuda? <laughs> Ah, akala ko ayuda.
Eh, hindi po kasi
Eh, di ba, di ba Makati to pero nakuha na ng Taguig?
Ito po? Hindi Taguig po talaga ito dati.
Ah,
Bale dun po sa Wild Cat yung pinag-aagawan dati.
ah, okay. Ah, ito parang boundary.
Opo.
Wala eh, hindi magkakasundo, parehas naman Pilipino eh. No?
Yun nga po eh. Ito kasi, ano,
Anong gusto nilang uh, hindi papagandahin?
pinapaayos na po talaga 'to tapos nagkakaaway sila kasi opo, kasi yung kanal pa.
May kinokontra. Ah.
Pagka tinatakpan kasi yung kanal, eh, nabaha po sa bahay nila.
Ah, may ma may naapektuhan.
Yes po, kaya hindi talaga siya maayos-ayos Nagpa-town kasi.
Ah. Pero wala naman sila magagawa pag uh, gobyerno na yung gumawa eh. Ah, dito ba yan? Gobyerno na yung gumawa, wala naman sila magagawa eh.
Hmm. Hindi na
Ah.
tapos gagawin kasi
Hmm. Pero itong area na to, ah, uh, rights lang, di ba? Rights.
Right po?
Parang rights lang, yung parang ano ba yung tawag?
Hindi namin binili, gano'n.
Oo, parang ano lang. Ah.
Opo, like binili yung
Uh, pero nagbabayad ba ng amilyar or wala?
Pa?
Nagbabayad na kayo ng amilyar?
Hindi po.
Ah, wala.
Kaya kami binabayaran.
Ah.
Parang hindi lang
Oo nga. Ah, so walang kasiguraduhan, no?
Opo, pagka binili mo,
<laughs> Wala, oh, no choice. Pero syempre, sa daming sa dami pa namang bahay dito, so parang mahirap naman i-demolish to.
Dati. Yun nga po kasi sinasabi nila, kasi may makakatulong na lang kasi hindi naman pwe hindi naman hindi papayag yung mga tao.
Yun lang.
Ginawa
Pero hindi imposible eh, kasi may nangyayari talagang ganun kahit malalaki ng bahay, mga buildings na. Oh. Pag dinemolish talaga wala. Oo, kasi gobyerno kasing may-ari. So pag may mga businessman na bumili nito, wala. So ano na lang, tsamba mo kung nakatira ka ng ano, twenty years, bawi ka na sa bahay. Pero kung pagkabili mo ng bahay mga two years pala tapos demolish, talo. <laughs> Dito?
Dito po.
Oo.
Mahirap yung gano'n, ano. Kaso lang, siyempre nasa solo kayo eh.
Opo, nasa dulo kami.
Kasi kung madidemolish, uunahin yung harap eh. <laughs>
Kaya nga po
Wala naman may nagdidemolish sa likod eh. Sa harap yan.
na ano na harap kami marami dun na pinangkay mga nagagalit yung mga tao.
Oo.
Parang feeling ko tinangay nila kung ano mangyayari. Eh, hindi sila nananalo, eh.
Oo.
Gawa nila yung
Eh, ah, siyempre eh, magkakagulo talaga. Wala namang, wala namang ano eh, wala namang ma magagawa yung mga demolition kung ayaw talaga. So, makagawa lang yan kung may mga sundalo, pulis, eh. Talo-talo na. Let's go.